Talagang ayaw niyo magsigising. Hoy! Magsigising nga kayo dyan! At talagang dito pa kayo dayo, no? Kakapal ng mukha niyo!
Grabe naman po kayo. Bakit kailangan buhusan pa kami?
Pamahinga lang naman po kami. Hindi po kayo naawa sa amin.
Maawa? Tanga ba kayo?
Ay, muna tayo.
Kuya, hindi kaya tayo makakahanap ng magandang kalakal ngayon.
Oo nga eh. Ang hirap. Lahat na pinagkakalkal natin pero wala. Pero makakajackpot din tayo.
Ilang araw na kasi tayo nagkakati sa kakarampot at tinapay eh. Gutom na gutom na ako, kuya.
Pasensya ka na ha. Hayaan mo, pag nakahanap tayo ng maraming kalakal, bibili tayo kahit pansit lang para medyo masarap naman yung makain natin. Ilang araw na rin tayong hindi nakain talaga.
Sige, kuya. Hindi kasi namatay sila nanay at tatay. Wala sana tayo sa ganitong sitwasyon.
Ganun talaga eh. Wala tayong magagawa. Basta, sipagan lang natin. Makakaya din natin to.
Laban lang, kuya. Hindi siya, paano? Tara na, para makarami tayo.
Tara.
Kuya, baka pwede natin manginginom ni ate, oh. Mauna ako eh.
Ganun ba? Sige, tara. Subukan natin.
Ate, baka naman po pwede namin mahingi yung iniinom mo. Una-una po kasi kami.
Ha? Okay ka lang? Pwede ba? Mas nga kayo sa harapan ko. Baho niyo eh.
Grabe naman po kayo sa amin. Nangangalakal lang naman po kami. Pasensya na ho kayo. Tara na.
Anong pakialam ko? At saka pwede ba, tigil-tigilan niyo ako sa kadramahan niyo. At saka, wala akong panahon sa inyong dalawa. Kaya pwede ba, umalis na kayo? Baho? Kakasulasok mo eh.
Tara na, tara na.
Teka lang, kuya. Una-una po kasi ako eh.
Ah, uhaw na uhaw ka na ba?
Opo, ate. Dahil po kami walang inom.
Oh, ayan ang nababagay sa inyo. Diyan na nga kayo. Babaho niyo eh. Mga dukha. Babaho ba?
Kuya, gutom na gutom na ako. Ang sakit na ng tiyan ko, kuya.
Pasensya ka na, bunso ah. Ang hirap maging mahirap eh. Tama naman lahat ginawa ko na. Konting tiis pa. Makakahanap din tayo ng pagkain. <laughs> Sorry, bunso.
Kuya.
Wala akong magawa eh. Sana, tibayan mo lang. Makakakuha din tayo ng pangkain natin.
Kuya. Kuya. Salamat sa pagpapalakas ng loob ah. Mahal na mahal kita.
Oo. Oo naman, basta bunso. Mahal na mahal din kita eh.
Aba, at talagang dito pa sa harap ng bahay ko ha. Kaya naman pala ang baho ng alingasaw sa loob. Teka nga. At talagang ayaw niyo magsigising ha. Hoy! Magsigising nga kayo dyan! At talagang dito pa kayo dayo, no? Kakapal ng mukha niyo!
Grabe naman po kayo. Bakit kailangan buhusan pa kami?
Mamahinga lang naman po kami. Hindi na po kayo naawa sa amin.
Maawa? Tanga ba kayo? Talagang hindi kayo magsisialis, no? Teka nga. Alis! Mga halimaw! Kayla, nakikita mo ba yung mga pulubi na laging nasa labas natin?
Ay, oo ate. Binuhusan ko na ng tubig yan ng isang araw. Ang baho kasi ng amoy.
What? Kapatid nga talaga kita. Kunin mo na yung pagkain na yun at lagyan mo ng laso ng daga.
Huh?
Ano ba, Kayla? Ganito. Ito oh, ispis ng pusa. Wait lang. Saan ba yung laso ng daga? Ito, sprayan mo nito. Naintindihan mo. Gawin mo na lang. Dami mong acting.
Yan. Ganyan. Matuto ka, Kayla. Hoy, mga patay gutom! Ito nung pagkain, no?
Yun.
Kawawa naman kasi kayo.
Salamat po. Ayun na. Kurt? Kurt! Uy! Kurt! Ano ginawa mo? Uy! Kurt! Uy! Ay! Ginawa mo sa akin? Kurt! Hindi mo! Eh! Hindi mo ako! Tatawag ako ng tulong, Mina. May kakilala ko, maghingi ng tulong. Gumising ka na! Kurt! Uy! Teka lang, teka lang! Kurt!
Nabalita mo ba yung nangyari sa Nagcarlan kahapon? Yung naaksidente?
Oo pare, sobrang grabe nangyari doon. Wala talagang masabi.
Mga sir, naka-duty po ba kayo ngayon sa presinto? Pwede po ba namin mahingi yung tulong nyo?
O bakit? Ano nangyari? Kumain na ba kayo ng kapatid mo?
Yun na nga po eh, may nangyari po kay Kurt eh.
Jim, pasensya ka na. Napa-duty kami sa ibang presinto, kaya ilang araw kami hindi nakapunta dito at nadala kayo ng pagkain.
Okay lang po. Okay lang po sir, basta kailangan po namin ng tulong nyo. Sumunod po kayo sa akin, dali.
Tara!
Tara, tara, tara!
Tara, mga sir, dito po. Kurt!
Bakit?
Kurt!
Ano nangyari kay Kurt?
Eh basta may binigay na pagkain yung babae dun eh. Tapos nung kinain niya po, nagkaganyan na po eh.
Sige, ako nang bahala kay Kurt.
Ikaw na bahala dyan ah! Turo mo sa akin yon. Saan ba yon?
Dito po.
Kurt, dadalhin kita sa ospital. Ma'am, magandang araw po.
Ano ba yun?
O yan! Yung babae niyan, sir!
Ano sasabi mo?
Ma'am, kailangan niyo sa amin sumama ngayon sa presinto. Ngayon na.
Hindi totoo yun!
Tara po, tara po.
Ano ba?
Sa presinto na lang kayo magpaliwanag.
Yung babae niyan, yun yung may pinakain sa kapatid ko.
Hindi nga ako yun eh!
Tara po.
Dalhin niyo yan, dalhin niyo yan!